Hello mga sir, ito meron tayong uh, ginagawang uh, click na one two five. Ang issue kasi nito mga sir, kumukurap yung mga ilaw. twelve point five. Napapansin nyo dito parang pumipitik-pitik, pero yung voltage niya okay naman. Kaso nga lang, nung tinanggal nga ni Kapulo yung kanyang headlight at uh, ayun nga, nakita natin yung ano, kasi i-check natin yung kanyang mga harness. At uh, isang napansin din natin dito, itong uh, sakit ng E C U, ito yung mga hindi ko talaga totaling nire-recommend kapag uh, nasiraan kayo dito. Ito manipis.
Manipis kasi wire yan.
Ito yung nabibili sa online or di kay Shopee. Nagsisiliparan na kasi ito mga sir. Ito ipinalit kay sir. Kung nasunog lang yung sakit nyo dito, gagawin nyo dyan, huwag nyo pong itatapon kasi mas maganda pa yun kaysa itong bibili nyo ganitong mga pesa or di kaya wire na sakit. Tanggalin natin.
Yung luma mo sa ano, pwede yun. Pagbasahan mo.
Ay, nasunog na agad.
Sigurado.
Wala pa isang buwan to? Tanggalin mo nga. Tanggalin natin sa mga sir. Para, ano, ito, meron din akong uh, na ganito. Ito yung mga napagpalitan namin galing sa mga version one. Ang uh, problema, yun nasa baba naman. Pero mas gugustuhin ko pang gamitin to. Masabi kong safe na safe pa to. Dahil yung kanilang wire mga sir makapal. Yan, makapal. Tapos matigas. Solid wire kasi yan mga sir.
Pwesto pa?
Kaya maya maya. Ayan, manipis. Ito yung mga tipong uh, kapag mara-, mala-, maraming ano, di kaya, yung matagalang biyahe, nasusunog to. Hindi nasusunog dito, nasusunog naman dito sa wire. Ngayon, magdidikit-dikit to. Kapag once na nagdikit-dikit tong tatlo lang na to, maaaring masira yung magneto or yung, yung stator. Kung hindi masira yung stator mo, E C U naman yung masisira. Medyo mas mabigat. Kasi gagastos ka ng malaki lang dahil lang dito sa wire. Totally, kapag sa Honda kayo bumili nito, hindi kayo nakakabili ng ganito lang. Kasama lagi sa buong harness to. Sa main harness, kasama to. Kaya ito, papalitan natin to kasi manghihina yung kanyan power. Tanggalin mo natin. Ito na, tanggalin natin. Pagkumpray natin. Para masabi ko rin na itong wire ay uh, hindi nyo po pwedeng bilhin, gamitin pang matagalan. Kasi delikado po yan mga sir. Ito ang original talaga.
Solid. Ito, pag pinihit mo, kapal. Ito, pagka pinihit mo, ayan, napipihit mo na kagad, oh. Ito, oh. Hindi mo mapihit. Ngayon, siyempre, yung lumalabas dito na voltahe, papuntang uh, manggagaling stator, papuntang E C U, mas malakas. Kaya ngayon, iinit tong wire na to hanggang sa masunog na, magdidikit na to. Na-encounter ko na rin yan. Marami na rin ako naging video yan. Inulit lang natin uli para maging uh, mapanood ng mga iba na tumatangkilik pa rin sa ganito. Hindi ko sinisiraan. Kumbaga, pinapayo ko lang na huwag kayong gumamit nito para hindi kayo mapamahal. Kasi na-encounter ko na yung mga sir, nasira yung stator, pati E C U, nasira. Hindi doble-doble pa yung magagastos nyo. Magkano yung E C U? Kung masisira yung E C U, magkano? Nasa sampung libo. Yung stator, nasa magkano? Nasa two eight, to three thousand. Ganon, di na doble-doble yung gastos nyo. Ito, magkano lang to? More lang to. Mga nasa five hundred to six hundred lang yata to. Nang dahil dito, masisiraan pa kayo ng ibang pisa. Eh ngayon, dahil nga no choice, wala na yung ganito ni sir. Ito na yung ano, ilalagay natin. Goods yung kanyang sakit. Sa baba naman yung nagkaroon ng problema. Kumbaga ito, nasunog. Nasunog to sa baba. Kaya gagawin natin, yung sa baba na lang yung irerekta natin. At least kahit papano, safe na safe pa. Irerekta natin, kumbaga ihinangin natin, walang pinagkaiba. Kasi gagamitin din naman natin ng, ano, ng sinkable tube para uh, maprotektahan na hindi ito magdikit or di kaya hindi dumikit sa chassis. Bukod sa gagamitin natin ng sinkable tube, yung heat, yung ini iniinitan, babalutan pa natin ng electrical tape. Kaya magiging safe po yan. Kaya ito yung gagamitin niya. Luma yan, at least safe na safe po yan mga sir. Goods na goods at walang problema. Yan. Pati yan doon, ano, uh, tatanggalin natin yung sakit para mapagdugtong natin. Hihinangin din natin mga sir. Ito na mga sir, ay, susoldering natin. Ayan, tanggalan natin yung mga ano to, mga sakit. Tapos nilinis natin. At uh, syempre, tulad nga yung sinabi ko, lalagyan natin ng sinkable tube. Ayan, dinoble natin yung sinkable tube. Yung sinkable tube na yan mga sir, nabibili yan sa, ano, sa auto supply. Mas matibay po yan. Mas makapal siya. Pero alam muna, bago natin ano, balutan, soldering muna natin. Eto mga sir, tapos na tayo yung uh, mag-soldering. Ayan, dinigit natin sa gitna para hindi mahugot. Tapos syempre, tatakip natin to. Ayan. Dinoble natin to. Itong sinkable tube na to, dinoble natin yan. Ayan.
Para sure ball na sure ball na hindi magdidikit yung tatlo na yan. Yan, makapal ito mga sir, hindi mo mapito. Oh. Hmm. Tigas.
O kaya sa mga sahod ko, kung nakakuha tayo is.
So, tama. Yan, babalutan pa rin natin ng uh, makapal na electrical tape. Para sure ball na hindi yan magkakaroon ng problema yung ating hininang. No choice kasi tayo mga sir, kaya tinanggal natin yung socket ng stator. Kaysa naman na magkaroon pa ng problema yung E C U. Okay, ito mga sir, na-i-connect na natin. Ito yung uh, pinaka hininang natin kanina. fourteen point four. Saka hindi na siya ano, nanginginig-nginig. Stable na siya. Yung camera na lang yung nanginginig-nginig. Pati yung fuse nilinisan din natin. Pati yung pinaka-terminal ng uh, negative natin sa ilalim. Yan. Nilinisan din natin. Yan. Importante nga ilinisan nyo rin yan. At uh, syempre nilagyan na rin natin ng hose. Hanggang dito. Yan kasi yung mga safe para hindi masira yung E C U. Yan, goods na goods na yan. Ida-diagnose na lang para makuha yung saktong-saktong minor. Nagpo fourteen point five pa nga, oh. fourteen point four. Kaso nga lang, yung minor niya, hindi, hindi siya stable. Kasi naka G B T five siya. Mas malaki. At least hindi na siya nanginginig-nginig. Pati sa puwitan, kung sa una nanginginig-nginig, ngayon hindi na. Yan, hindi na siya nanginginig-nginig. Kaya ibig sabihin, sinyalis na goods na siya. Kaya payo ko lang, huwag kayong gumamit nito mga sir kasi mahina po ito. Sisirain ng uh, motor nyo. E C U, sisirain po yan. Sobrang nipis nito mga sir. Lalo kung mabalatan nyo to, kahibla. O kaya baka kalahati lang nito sa buo nun. Kaya huwag kayong gagamit nito.
Kaya inulit ko ulit yung vlog ni, nito para at least yung iba na hindi pa na nakakapanood dun sa mga naunang na video ko, at least maging aware sila kung sakaling mapanood nila. Kasi kayo yung kawawa mga sir. Kaya ang magsasakripisyo. Napakamahal po ng stator, napakamahal po ng uh, fuse box, napakamahal din ng E C U. Yan yung mga sisirain. Kaya huwag kayong gumamit nito. Kasi na yung stock na nasunog, nagagawa pa ng paraan yun. Hinihinang ko mga yun, mga sir. Ito. Hinihinang ko yan. At kapag uh, may budget na, nakabili na kayo ng buong harness, paiinitan lang yung hininang, matatanggal na yung hinang. Okay, balik na natin yung clearance kasi goods na.